Doon naman sa mga about doon sa mga isang ano mga guys, sa mga presyohan doon. So mga tag 3, 5, 4,000 o 4, 5 sa mga kadalasan ng mga doon sa mga Rolex, sa mga iba't ibang mga ano po mga relo dito. Yan. 500 na? Yan, mga tag 500 daw mga guys. Yan. Pambabae. Ito mga tag 500 lang din yan, mga ganitong mga ano, yung mga ganitong look na mga tag 500 na Seiko 5 na di battery yan mga about sa mga ganito. So tag 1.8 dito mga to.
Yung Seiko 5 mo, 500 lang yan.
Ito mga Seiko 5, 500 lang. Tagpa 500 lang ito mga guys.
7 pala, di 3,000 daw ito.
Oh, yan. 500 lang.
3.5.
Yan, so mga about ng mga ano, 3,000 yun.
3,000 daw sinabi niya.
Ito naman, oh, pambabae naman to. Ito mga tag 500 lang, pang budget meal lang ito mga guys, oh. Sa pambabae. Yan, mga tag 500 lang din to mga. Ito mga to.
Pili kayo, meron dito, may 1.5 ata to.
1.5 o 1.5 sa mga ganito, 1.5. Negotiable pa ang presyo 1.5 mga ganitong ori na ano. Ang dami yung pagpipilian dito, napakadaming mga quartz lang po yan, boss, mga ganyan.
Lahat ng 7 Friday ito ngayon.
So dami mga presyo.
Mga 7 Friday po ito ha.
Ito dito, hilera to. Ito yung tag 1.7 o 1.5.
Napakadami po ha, 7 Friday. 1.7 ata ito eh.
Oh, mga 1.7, basta ganun lang, 1.7 o 1.5 sa mga ganitong ori na. Okay, so good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa Carmen Planas. Shout out po sa lahat ng mga subscriber, no. So maraming maraming salamat sa lahat mga sumusubaybay. Shout out nga pala sa mga OFW from Canada, no. So lalo-lalo sa mga sa Jeddah, sa mga kapwa natin mga OFW from Jeddah, Saudi Arabia. Shout out po. Mga OFW ng Seaman mga guys. So shout out po. Samahan nyo na ako mga guys. So nandito naman tayo sa Carmen Planas para mag-update tayo sa mga about ng mga paninda nito. Oh, let's go. Okay, so sa mga guys, so nagpunta dito sa mga bago na mga nagapunta pa rito mga guys, so dito sa Carmen Planas mga harap lang ng mismong Metrobank, yung dito sa pwesto ni Boss Dano. Sa tapat siya ng video. Yan. Dito. Okay, sa mga about yan. So, yan. Tayo sa about ng mga ito ba? Sa mga nagpatitinda na ba? So dito sa mga about ng mga sa mga relo ni Boss. Ang dami dito mga anong pwede nang pagpipilian mga guys. Ang dami. Dami mga relo ni Boss Danny din to ngayon. Ah, Boss Dan. Mga puzzle yun. Oh.
So magkano ang presyo nito, Boss Dan, dito? Mga bago natin.
Automatic yung ano?
Yan, mga about ng mga to. Ito mga ganito.
Automatic ba ito?
Oh, ito automatic.
Yan, automatic po yan.
So magkano ang presyo nito, mga Boss Dan?
7, 2, 5, 2, 5.
27 to 25, 25 to mga isa mga ganito.
Yan si sir, oh.
Yan, morning po.
Hindi nadala.
Yan, 25.
Kano dito?
Ano lang ata ito eh. Ano to? Yung 7 Friday?
7, 5.
Magkano 7 Friday mo rito, boss Dan? 1,000? 3,000 daw ito.
3,000, 7 Friday. Yan.
3,000 daw yan.
3,000 to mga isa. Itong puzzle, Boss Dan. Sa puzzle, 25 yung mga puzzle mga isang about ng mga puzzle mga.
2, 5.
Nanganak na yan.
Yan, dito sa mga, so ang daming mapagpipilian dito mga isa, mga 25 mga puzzle mga isa, mga about ng iba't ibang color win to mga isa, ang daming mga dial nito mga isa, yan.
Black dial.
Sa mga about, yan, mga 25.
Ito 400 na lang.
Yan. So dito mga to. Katulad to, iba't ibang mga ano. Yan dito.
Ito, oh, iba to.
Mga guys.
Ano, oh.
Tag 25, 25 to mga isa. So naghanap ko ng mga ganitong ano sa mga dito po mga relo ni Boss Dan.
Tapos ito may couple din.
Kano ganito?
Boss Dan, yung ano, ito daw.
4,000 lang.
4,000 daw to rito. Tatlong piraso, 4,000 to mga ganito. Ito mga 4,000 to mga isa.
Tatlong piraso.
Tatlong piraso, 4,000.
W sa ano yan? TW yan.
Ayan, sa mga about mga paninda din ni ano, Boss Dan. Ayan. So dun sa mga dito po mga guys. So update natin mga price dito mga. So naghanap ko sa mga ibang ibang mga ori ng mga relo. So mayroon naman tayo dito ang pang budget meal po sa mga about ng mga tag 2 tag 500 po. Doon mayroon po doon tag 500 po. May tag 18 po doon, may mga tag 18, 15, negotiable pa. So mga about doon sa mga doon na mas mga about doon sa mga isang ano mga guys, sa mga presyohan doon. So mga tag 3,500, 4,000 o 4,500 sa mga kadalasan ng mga doon sa mga Rolex, sa mga iba't ibang mga ano po mga relo doon. Yan. Yes. Yan po. Pili lang po.
Ay po ha.
Oh, yan sa mga about ng
Ayan, sundalo ma. Kano ganun nyo?
Basuray. Basura. 27. Mga doon, 27 to mga. So may ano siya, may yan oh.
7.
Pwede naman siya ano, may cover lang to eh.
Binili na. <laughs> Tama maganda.
Yan, tag 27.
Oh.
Yan, yan sa mga ito taga ano lang to, 500 lang yata. Ito, tagpa 500 no? Yan, mga tag 500 lang mga isa. Pambabae.
Ito mga tag 500 lang din yan, mga ganito mga ano, yung mga ganitong look na mga tag 500 na Seiko 5 na di baterya lang mga 2.5. 500 lang. Sa tag 1.8. Yan mga about ng mga presyo tag 1.8 mga tag 1.8. So dito mga about ng mga ganito. So tag 1.8 ito mga to.
Kung Seiko 5 mo, 500 lang yan.
Ito mga Seiko 5, 500 lang. Tag 500 lang ito mga.
7 Friday, 3,000 daw ito.
Oh, yan.
Yan.
500 lang.
3.5.
Yan, sa mga about ng mga ano, 3,000 yun.
3,000 daw sinabi niya eh.
Ito naman, oh, pambabae naman to.
3,000.
Ito mga tagli 500 lang, pang budget meal lang ito mga guys, oh.
Pansin TV po.
Sa pambabae. Yan, mga tag 500 lang din ito mga.
3,000, 7 Friday.
Ito mga to.
O, dito kayo, pili kayo. Meron dito, may mga
1.5 ata to eh.
1.5 o 1.5 sa mga ganito, 1.5.
pamimili lang kayo.
Negotiable pa ang presyo, 1.5 sa mga ganitong ori na ano. Daming yung pagpipilian dito, napakadaming mga quartz lang po yan, boss, mga ganyan.
3,000 po. 3,000 po. Lahat ng 7 Friday po, ayun.
So, daming mga presyohan.
Mga 7 Friday po ito, oh.
Ito dito, hilera na to. Ito yung tag 1.7, 1.5.
Yan, napakadami po. 7 Friday.
1.7 ata to eh.
Oh, mga 1.7, basta ganun lang, 1.7 o 1.5 sa mga ganitong ori ng mga relo to, mga quartz lang din, no.
Diin ka mo, taga diin ka mo, taga diin.
Oh, sa mga quartz lang ha.
Diin?
Sa mga quartz lang to mga guys, sa mga ganitong ori ng mga relo ha.
Kabayan mo yun.
Yan.
Wari-wari naman ito.
Yan, sa 1.7 or 1.5, negotiable pa sa mga ganitong ori.
Sidya nga, taga Samar. Ano to? Magkano ganito relo mo?
Yung Michael Kors, Michael Kors pala to eh. 1.7 Michael Kors.
Oh, 1.7.
Waraya lang kay waray.
Oh, 1.7 mga Michael Kors sa mga ganitong di battery mga.
Utang. Ihakit na Papansin TV.
So yan, mga katulad ng mga ito.
Nagkukulang ka mo?
Ayan, mga ito rin po, magkano price lang
YouTube. Yan na, waray dito, waray.
Boss Dan, magkano na dito sa pambabae mo?
Hindi lang nagsusot sa Chinipin, kaya dami nagpapapicture.
Ito, 1.2 ito o 1.5?
Ako yung Papansin TV. Kung sa akin na nagpasikat na ito.
Oh, 1.5 sa mga 1.5 to mga pambabae.
5 daw.
Gano'n ganito, boss?
1.5.
2.7 po eh.
2.7 mo yan.
Ito TWS din, magkano? Mga ganito, pero din.
3.5 yata, 4,000.
3.5 ata yan.
Yung ganito, magkano?
3.5. Boss Dan!
TWS din.
4,000.
1,000.
4,000. 4,000.
1,000.
Yung mga ganito.
Ito boss, tag 1.5 no? Ito mga to. Ito to.
Ito, 250 lang to.
Ito to. Ito.
Ayan. Hindi, 2.5 to eh. 2.7 na nga siguro yan.
2.5 na. 2.5.
2.7 niya yan eh.
O, 2.7 daw nga yan.
2.7. Kaya mga about ng mga ano, mga paninda dito, ano, iba't ibang mga ano.
4,000 po pala ito. 4,000 po ito ha. Medyo maingay lang talaga.
So doon naman sa mga about ng mga ano guys, sa mga Rolex, so 2.7 na doon, dapo tayo dapat na.
2.7.
Sorry ha. So mga about ng mga Rolex to mga guys dito, sa mga presyohan ng mga Rolex, ito mga 2.7.
4, 5, 2.7. Ngayon 2.7.
Eh, sa mga ito po yung matataas na ito ikumpara doon sa mga height doon mga guys sa kabila. Sa lamesa no.
O, tagsira daw ko no, pangwaraya.
So dito mga ito ng ori ng mga Rolex, mga ori ng Rolex po nito, ano, tag 2.7 to mga guys, mga 2.7.
Waray ito, dito tagagamay ito ya. Ito, mga waray-waray nandito na.
Yung dami mga color win dito, mga pagpipilian to mga guys, sa mga Rolex yan, no.
Boss Dan, magkano to? 1.5?
Yan.
1,000 daw lang.
Yan sa mga ilalim mga. Yan, sa about ng mga Rolex katulad nito mo. 1.7, 2.7?
Oo, Oo, eh, galing na ko.
Rolex 2.7.
27, oh, 27 nga pala mga Rolex mga yan. Orange.
Ito, mga Aldemar.
Yan. Mga tulog ito mga brand new to mga guys, mga about to mga ano, sa mga relo na mga brand new to. Ito katulad nito.
Oy, 511, oy, tagpira.
Kaso la, pag alas 11, waray na sila didi.
O, ito, tagpira eh.
Ah.
O, 250 lang ito, mga waray-waray.
Yan.
Ito, mga taga-gamay pa ito, ha? Gamay, ha, mga waray-waray, ha?
So ito boss.
Ha?
Mga ganito.
O, taga-gamay, Northern Samar.
3.5.
So ito mga presyo ng 3.5 to mga guys ha.
Taga-gamay.
Ito mga ano. Yan. So ipapakita na natin yung technician natin ni Boss Danny, no. Si lady niya dito. Siya pong nagbabawas na rin ng bracelet, no?
E by NG din.
Oh, nagbabawas ng bracelet sa kanya na rin yon dito.
Ano yan, yan, tagpira man eh, 500 ano?
Technician po ni Boss Dan.
500 ay stone.
About ng mga technician po mga guys dito sa mga about ng mga ano, yung mga relo yan.
Nagwawaray na tayo, ano ba yan? Oy, 500 po ito, ha? Nako, sasabihin. Hindi ho. Pasensya na kayo kasi puro waray nandito.
One yung arelo dito.
Ayan. Tag 27 lang to mga guys, mga ganitong oras. Tag 27.
Ito, ha?
Hindi rin siya nakuha.
Sa update price mga about ng mga relo ni Boss Dan.
Lalo na kung
Yan mga yan.
Papansin TV. Panoorin niyo ako yung Papansin TV.
Dito tayo sa mga
babae sa imo.
Ayun naman, Tony Vlog.
Tony Vlogs. Good morning. Shout out po, boss. Taga saan galing, boss?
Galing Pagsamar.
Huh?
Oo.
Talaga, ah. Talagang dumadayo talaga dito sa Carmen Planas. Ang dami na natin ano. Oh, shout out. Good morning po sa inyo. Northern Samar. Karating lang galing mismo talaga ngayon. Oh, talaga.
Boss Dan, magkano ito dito?
Oh, talagang dumadayo, boss. Oh, ito, boss, oh. Para mapanood yung video mo, boss, oh.
Tumaas yan.
Yan. Yan sa mga Northern Samar, Northern Samar ba?
Oo, Northern Samar yan.
Ayan, Northern Samar. Kababayan ni Papansin TV. Kalugar mo, no?
Hindi, ako, ST.
Ay, hindi naman. Si ikaw, Boss Waray. Ito si Boss Waray, kalugar niya. Northern Samar. Catarman yan. Sa mga, ayan, sa mga
Ano raw yan, no? Hublot, hublot.
7 po.
about ng mga ganito mga isong dito na tayo, mga iba't ibang uri ng mga ito, balik tayo rito sa mga update price na dito sa mga about ng mga Seiko divers mga sa mga katulad ng mga ano mga guys, ito katulad nito mga ito matataas na mga presyohan dito mga sa halagang 4,500.
7 lang.
Ito po yung ano Invicta ng mga relo nga mga guys, mga Invicta yan.
Na, okay na, boss.
Subok ko. Yan, mga negosyo.
Siya na rin nagbabawas, no?
Lahat yan, mga negotiable.
Ayun, no? Antiga, no? Talagang ano ni boss, oh. Rolex. Yan.
Bakit ano ba?
Kasi ganun mo lang po, mag-set ka ulit. Kasi pag idiretso mo siya, line mo siya ng line, baka masira yung crown niya.
Pagka mag-adjust ako, ikot muna.
Iikot mo muna para matanggal ako.
Hila.
Ayun, no?
So may interview kita. Ang bawas ba may bayad din?
Siyempre.
Ayun, so wala nang tapon. Dito na rin sa kanya. So kabila kasi mayroon din nagbabawas. So ganun din ang presyuhan nila mga guys, yung about na mga babawas ito. Yung mga presyuhan ng mga, so nagbabawas yung technician po rito sa kay Boss Dan, no.
Wala, hindi kami nakadala ngayon ng mga box eh.
So kung pwede kung malaki, medyo mahaba o malaki yung mga relo nyo,
Meron, pero binibenta na.
Battery operated po ito, ha?
pabawas dito na rin din nagbabawas.
Battery operated.
Ayan mga presyo. Yan sa mga about ng mga ano mga guys.
Meron din sila rito.
So, tutok natin dito, no. Napakasulit din to mga guys.
Ito po yung mga relo ni Boss Dan na laging bago.
Ayan yung mga katulad yung mga guys, mga relo ni mga brand yung brand nito mga guys, mga relo ni Boss Dan.
Yung laging bago po, ha? Brand new talaga.
Mga brand new talaga ito. Hindi mga segunda mano to, mga dami mong pagpipilian dito mga guys. Sa mga about mga relo ni Boss Dan talaga dito.
Yan po ang mga ano. Marami kasi nang bumibili rito.
Daming mga ito mayroon naman tayo ng rado. Rado natin magkano pang babae?
Oh, 1.8 lang yan.
O tag 1.8 lang mga rado mga guys. So naghanap kayo mga rado ha. Tag 1.8 lang to mga guys. 1.8 lang rado. About mga rado mga guys. Ito naman sa mga Rolex din. To sabi ano, balik-balik ng Rolex. So ito no.
Idol, okay lang kuha sila.
Ito to. Ayan mga about to. Ayan, maganda rin ito mga guys.
Ate, sama ka, ate.
Ito magkano presyo nito? Waray.
Huwag mo lang itapon yung link niya ito ha.
Waray. Ito.
Kasi
4-5 to mga guys, yung mga ganitong ori na relo ha.
may ano, something.
Ah,
Napapanood nyo kay Papansin TV.
mango. Tumango.
Kasama kita, idol, ha.
Yan sa about ng mga ano.
Sayang yung to.
Yan. Yan sa mga ito mayroon naman dito oh.
Pag-isot mo yan, ano mo yan.
So solid din ito mga guys. Oh.
Oh, line ko tapos 24.
Ikot mo muna.
So nag masilaw na, masilaw na.
Ayan ito, ikot mo muna.
Ano na si idol, ha?
Tanggalin mo yung tray.
Ayun, turuan mo, para tanggalin mo muna, ikaw na.
Ganyan. Tapos, pinakadulo kasi wala yan day-date. Diretso lang yan. Hila mo pinakadulo.
Hatakin mo na.
Tapos sabay ikot mo 24 hours.
Ayun.
Oo.
Hatakin mo na siya.
Oh, tapos iset mo sa oras din niya mismo.
Tapos, oo.
Ganyan. Tapos pag mag-lock ka na, i-push mo konti sabay ikot.
Oh, lock, ilalak mo yan.
Oh, palak na yan.
Yan.
Maraming salamat po, ha. O baka may sasabihin ka. Wala.
Shout out po sa ano, sa Lalangbuhayan.
Ayun. Ate, ito naman po.
Boss, paki ano nga manonood ba kayo nito?
Ayun, ayun.
Ay, sticker po. Salamat po.
Ingat po, ingat po kayo, ha.
Tony Vlog.
Ingat po, ingat.
Sige, ingat po. Salamat ni siya. Oh, dito na tagabawas sa mga ano, sa kanya na rin, no. Yan, sa mga about ng mga ano dito mga guys.
Ingat kayo.
Labas mo ba
Yan.
Thank you.
Ayan sa mga Seiko divers mga guys.
Sige, sige.
Dito, nandito.
Dali lang.
Nandito.
Kunin natin yung paan.
Alright.
Di pa kaya tataas mo na ano? Masyadong mababa. Yan.
Ayan, sa mga about ng mga ano. Ayan. So magkano mga presyo naman to?
Kakanito tubig yan eh.
Yung mga ito mga to.
Dito Alin yan?
Yan.
3.5.
So mga about ng tag 35 to mga guys.
Yan, ano mo, kay para isang tanungan na lang.
Tag 35 to mga guys.
Yan dyan sa mga ilalabas ng bago mga sa mga about sa mga ano, Seiko Divers naman yung tag to 4 5 mga Seiko Divers po mga guys. Tag 4 5 no? Seiko Divers? 4 5 yan mga Seiko Divers yan. Tag 4 5 yan. So tutok na natin mga guys bago mga. So mga Invicta mga guys, mga yan tag 4,500. No, 4,500 mga Rolex, mga Invicta natin ha. Mga about ng mga Invicta ha.
Yan, idol.
So naghanap pa mga Invicta ng tag 4 5 na ito mga guys.
Hindi niya nabibiak.
Yan. Yan. Solid yan, solid. Yan, Invicta. Yan. Yung mga ganun. So iba't ibang mga ano rito mga guys, mga dial yan. Sa Rolex 4 5 Invicta.
Mamaya po kay magkakaroon ulit tayo eh.
Okay, yan. So mga Seiko Divers to mga yan. Yan mga Seiko Divers na to. Ito. Mga Seiko, yan.
Ay naman ang bakla. Wala naman pasok ang bakla.
Yan.
Ano na? Nag-ipon pa ako ng pera. Ano mo? Parang gusto ko na ano eh.
Silaw na. Okay. Okay, dyan sa mga guys, so nagpunta dito sa mga bago na mga nagpunta pa rito mga guys, so dito sa Carmen Planas mga harap lang ng mismong Metrobank yung dito sa pwesto ni Boss Dano. Tapat siya ng video. Yan. Yan dito. Okay, so mga about yan. So yan.
Sarado dito eh.